Mm, yun, yun mga idol, huli.
Yun, huli.
Yun mga idol, huli.
Huli.
Yun, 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 sangit.
Lah.
What's up mga idol? Kumusta? Magandang araw sa inyong lahat. At maraming salamat sa suporta, sa walang sawang suporta. Maraming salamat sa inyo mga idol. Ngayon, nandito kami sa ano, dam ng San Roque. Binalikan namin yung nakarami kami. So si Idol Jeff, ano yung anong ginagawa mo?
Sinisit up ko po yung pamingwit natin, Idol Tata.
Uh,
Hello po mga idol.
yun mga idol.
Bumalik po kami dito sa San Roque kasi talagang marami dito. Yung nakuha namin ng yung nakaraan na marami.
Yung nakaraan.
Sana at makahuli kami ng marami dito mga idol.
Sana, sana, swertihin tayo.
Sana nga, swertihin kami.
May pang ano tayo ng tawagan, hurim-hurim.
Ho. <laughs>
<laughs> Yun mga idol.
Uh, ang init, ang init talaga idol. Sobrang init.
Mamingwit kami dito. Sana swertihin.
Mm-mm.
Yun, magsisit up muna kami sa aming pamingwit gamit. Yun, station.
Yun mga idol, dito kami ulit.
Dito na naman kami ulit sa dating lalagyan ng cellphone ko.
Dating, oo, dating pwesto namin.
Uh, sana swertihin kami dito.
Sana swertihin kami at makarami. Tara, idol, mingwit tayo.
Sana sabay, sabayan nyo kami.
Eh, yung pain po namin idol, peds, saka saka bulate. Bulate, dalawa, dalawa yung pain namin.
Yun, may ano ako mga idol, may hurim-hurim. Sana swertihin ka kami dito.
Tara nga. Anong anong klase bang hurem-hurem mo?
Anong hurim-hurim mo? Ha?
Anong klaseng hurem-hurem mo? Anong klase?
Yung
Yung ano?
yung mga diwata sa tubig, sana bigyan tayo ng sana bigyan kami ng ano mga idol.
<laughs> Sana bigyan kami ng mahiwagang tubig dito.
Ma maraming isda.
<laughs> Ah, unang hagis, idol.
Unang hagis.
Ate. Yun, huli.
Lah, yun mga idol. Huli.
Yun.
Sus, maliit.
Okay na yan.
Ito.
Oh. Okay na yan.
<laughs> Yung mga idol, oh.
Ayos.
Unang huli namin.
Unang huli.
Ay. Mm, yun, yun mga idol, huli. Yun, laki nito.
Oh, karpa.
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 Ayos. <laughs>
<laughs> Karpa na kami.
Ayos.
Isang karpa.
Dalawa na. Dalawa na.
Dalawa. Ikaw wala pa.
Wala pa nga eh.
Yun ulit.
Mm, yun mga idol, huli.
Yun, huli. Huli. Yun, karpa.
Ala, karpa pa din.
Dalawa.
Dalawa.
<laughs> Dalawa na yung karpa. Ayos.
Ay, ito mga idol, oh. Ayos na ayos.
Ayos yan. Dalawa na.
Parang ulan ah.
Oo nga.
May bungot.
Ha?
May bungot.
Dalawa. Yung bungot.
Lalaki no.
Oh.
Ha?
<laughs> Lalaki yata yan.
Lalaki to ah. May bungot.
May bungot.
Yan mga idol. Nakatatlo na kami.
Huli ka. Tatlo na. Ako wala pang huli mga idol. Ano ba naman ito?
Yun mga idol. Sana meron. Yun.
Sana mayroon idol.
Sa'yo, sa'yo. Yun, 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 yun. Tara, sangit.
Lah! Laki!
Laki! May, may makabuhay.
Ayos idol. Nakahuli din ako.
Grabe.
Ang laki. Ang laki.
Ang laki!
You know, you know.
Ito mga idol ah.
Parang ganito kalaki idol oh. Oh, oh, oh. Ang laki.
Nakahuli kami ng malaki.
Ayos!
Yes! Please the Lord!
Binigyan talaga ako ng hiwagang tubig oh. Ng malaki.
Ay, inggit si Idol Sidik.
Oh.
Grabe. Ang laki.
Grabe ang laki. Talaga ang laki oh.
Kasi makabuhay. Sila naman sila. Sila na.
Yan lang. Ano yun? Ayun oh. Nahuli din oh.
Yun.
Siguro yun yung kumikisaw-kisaw doon sa tubig.
Yun mga idol. Yun mga idol.
Huli.
Yun mga idol.
Yun.
Okay to.
Oh, okay na yan. Dali natin.
Ito mga idol oh. Tilapia. Yan mga idol. Diyan lang kayo. Kita eh, kwan.
Balik.
Mm. Yun mga idol.
Huli.
Huli mga idol.
Yun.
<laughs> Yan. Tilapiyang maitim.
Hmm. Laki yan ah.
Ay. Ha?
Malaki.
Okay na to. Okay na to.
Okay na yan. Laki. Hindi ako sinundan ng mahiwagang tubig.
Kana. Kana. Sige. Sige, sige. Mm, kana yun mga idol.
Yun. Huli.
Ang laki, ang laki yun.
Laki. Yun. Ganun pa rin. Ganun pa rin kalaki.
Ganun pa rin. Yun mga idol oh.
Oh, ayos. Swerte mo ngayon ah.
Ayos, swerte ko ah.
<laughs>
Yung diwata sa tubig, binigyan ako ng marami.
Oo. Laki doon ah.
Ano, doon na dire. Uy, tingog na naman sila. Kana, kana bro, kana bro. Kana, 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 kana. Hmm.
Balik mo yan?
Eh?
Balik.
Hindi, okay na to.
<laughs>
<laughs> Okay na to.
Okay na yan.
Oh, balik mo pa. Sayang to, akin to eh. <laughs>
Pangalawa po lang yan, oh.
Ha?
Pangalawa pa.
Pangalawa. <laughs> Pangalawa ko pa lang ito mga idol.
Mm, Jesus!
Yan, huli. Huli.
Sana makahuli pa. Makahuli kami ng isa mga idol. Uwi na kami. Eh, yung parang ulan.
Ang kalangitan.
Hindi kami nakapagdala ng trapal.
Ulan yung kalangitan. Ayun o. Parating na yung ulan o. Lakas.
Yan, sige, sige. Kina. Kamuli na ni.
Wala na. Lakas ng ulan.
Tagal, ang tagal. Ano ba yan?
Yan.
Uwi tayo?
Paalam na tayo.
Ha?
Yan pa, ulan o.
Lah, suka eh.
Yan ulan o. Lakas ng ulan o. Tignan nyo.
Yan mga idol.
Yun idol.
Suga sa ulan man.
Sige. Bye-bye. Cellphone da. Cellphone. Op. Yo pa.
Yun. Yun. Malakas yung ulan mga idol oh. Ito yung service namin. Ito yung langit, kalangitan.